Siya, kuan ang isda diri.
Mag-ingat kayo dito sa may Sabang kasi malalim po yung banda ron.
Kanang
Kaya not recommendable na malalaki or lalo na sa mga bata kasi sa paningin mo parang mababaw lang tapos biglang lalim. Marami na pong nakuha dyan. Yeah. Peace out, yo. After namin ni Ma'am Chrisley Balds na napunta ng Sugbo or itong Cebu City,
One gahar.
dito muna kami sa may Freedom Park ng One Gaher.
Nabian na
Mag-relax. Papahangin. Tapos yung na-observe namin dito ay marami mga kahoy napadpad galing sa kung saan saan. Saka may mga plastic. Siguro ay i-clean up din to soon. Dahil dahil to sa habagat na na dahil to sa habagat mga nakaraang araw siguro. Kaya maraming napadpad dito na mga basura, lalo na itong mga kahoy tsaka yung mga to yun, no, mga nyog. Pero dito sa may Freedom Park ay talagang kahit nainitan kami na sinagan kami ng araw eh talagang mahangin, ang sarap talaga. Relax. Ganda rito magpatan siguro. So Ma'am Crystal Buds, where are you? <laughs> She's vlogging. Saka sabi ng Ali kanina, huwag daw basta-basta tumawid bandaron. Bandaron kasi kala mo lang eh mababaw. Malalim para malalim pala yung parte na yon dito sa Freedom Park, kaya nakatakyot, nakatakyot po. Dito sa Freedom Park, pag dito ako nakaharap, kita natin yung lungsodaan, yung poblasyon, malapit banda sa may palengke. Pag dito naman ako nakaharap sa bandang ito eh, kita natin yung P M S C, lalo na yung mga barko nila. Sarap naman dito. Mahangin pero sulit. Mainit pala. Mainit pero sulit, mahangin. Sarap. Kaso lang, pag nagbabala kayong maligo dito, dapat may kasama kayo kasi deceiving po talaga yung beach dito sa may Freedom Park. Akala mo ay mababaw lang eh, yung pala ay malalim yung ibang parte dito sa may Freedom Park. Lalo na bandaron, yung sinasabi nila o tinatawag nilang dila. Alam nyo na, namimingwit, nangunguha, may wakwak.
<laughs> Ayos, dumilim ang paligid bigla oh. Ayun pala, nakita ko yung ulap. Tinabunan niya si Haring Araw. Sarap mag-relax dito. Sana may dala tayong panlatag man lang, ano? O kaya yung mga kahit ano, panlatag, basta magpipiknik. Sarap magpiknik dito. Oh my God. Pakita ko lang sa inyo. Look at the sun. The sun is hiding. Oh my goodness. And that's Ma'am Presley. Ma'am Presley Balls. Ma'am Presley Balls over there. I hope my mic is good. And siguro join ako sa kanya. Ma'am Balls, anong pinagsasabi mo rito? Anong mga pinagsasabi mo kanina sa vlog mo? Mga specific uh, something or ano, mga mga specific na sinasabi mo tungkol dito sa may Freedom Park.
Well, well, sa ano, ang sabi, ang sabi ko lang na ano, ang, ang lugar na to ay napaka, napakaganda.
Ganda ng bato.
Kaya lang, parang hindi siya nabigyan ng pansin ng mga tao. Ewan ko lang kung sino ba talaga. Basta, kung siguro pag ano, pag mabigyan to ng ano, pansin at ah, maiba naman, siguro mas lalong gumanda ang lugar na ito. O, di ba? Kasi coastal area nga.
Yes.
Sig- siguro ah, sa sobrang busy ng mga tao, yung mga concerned folks ng Juan Gahar, siguro busy lang sila, hindi, hindi nila ito nakita.
Para sa akin.
Kaya ganito yung lugar. But someday, there's still rooms for improvement aning lugar, di ba?
Wala masyadong naliligo, ano? Of course.
Mister Bohol Living P H.
Yes.
Baka someday mabigyan ito ng pansin at mas lalong gumanda, di ba?
Totoo po yun. That's true. Yun nga napansin ko dito sa may Freedom Park. Freedom Park. Ganda ng lugar na to eh. Kaso lang wala masyadong naliligo. Minsan napunta ako rito para pag may mga problema kasi ako, nag-relax ako dito kasi may dalampasigan na pupunta. May nakikita ako naliligo, dalawa, tatlo, o kaya mag-ina, mag-ama, yun lang po. Di talaga yung mga family, family, maraming family ang mga o kaya magbabarkadang naliligo dito sa may Freedom Park. Ewan ko ba? Kulang lang siguro sa kaayusan, improvement o kaya development. Yun nga, <laughs> development. Kulang lang siguro. So, yun lang.